Patay ang lineman ng Iloilo Electric Cooperative 1 matapos na madaganan ng poste ng kuryente sa Barangay Igtuba, bayan ng Miagao, Iloilo. Ayon kay Police Lieutenant Ricky Encina, ang Deputy Chief ng Miagao Municipal Police Station, ililipat na sana ang poste nang natanggal ang tali. Natumba ang poste sa tinatayuan ni Ernesto Gabiloria Jr. Ayon sa pulis, dali-dali pang dinala sa ospital si Gabiloria ngunit hindi na naisalba. Ang steel post ay may taas na 40 feet. Nagsasagawa ang ILEC 1 na power distributor ng clearing operations kasabay ng 12 oras na scheduled power interruption ng National Grid Corporation of the Philippines sa ilang lugar sa Iloilo nang nangyari ang insidente. Para sa MBC TV Network News, ito si Aini Grace Bravo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nadamay ang isang 4 na taong gulang na bata matapos pagbabarilin ng dalawang armadong lalaki ang isang 27 anyos na lalaki noong Marso 9 ng gabi sa Pomelo Street, Purok 5, Barangay Poblacion, Bayugan City, Agusan del Sur. Sa spot report mula sa Bayugan City Police Station, kinilala ang mga biktima na sila si Joe Marie, 27 anyos, at 4 na taong gulang na lalaki na si Alia Zam na pawang residente sa lugar. Napag-alaman na biglang binaril ang mga armadong lalaki si Joe Marie sa kanyang katawan ng maraming beses gamit ang pinaniwalaang 9mm caliber na pistol. Sa nasabing pamamaril, tinamaan din sa tuhod ang bata ng ligaw na bala. Matapos ang pamamaril, tumakas ang dalawang gunmen habang mabilis namang dinala sa ospital ang mga biktima at under observation ng mga ito. Na-recover sa crime scene ang 9 na basiyo ng bala ng kalibre 9mm pistol. Nag-imbestiga na ngayon ang kapulisan sa Bayugan City Police Station. Para sa MBC TV Network News, ito si June Soter. Sama-sama tayo, Pilipino!
Patay ang driver ng motorsiklo nang sumalpok sa kasalubong na bus sa kahabaan ng Provincial Road sa Barangay Tonton, Lingayen. Sa ulat ni Lingayen Chief of Police Lieutenant Colonel Vicente Castor Jr., nakilala ang biktima na si Eddie Labarias Moreno, 54 anyos, residente ng Barangay Kibaol ng nasabing bayan. Sa investigasyon, binabagtas ng motorsiklo ng biktima ang papalikong bahagi ng daan nang ito'y pumasok sa linya ng kasalubong na bus na minamaneho ni Melvin Garcia, 38 anyos, residente ng Barangay Balayang, Alaminos City, dahilan ng head-on collision. Sugatan din sa nasabing insidente ang backrider na si Mrs. Jennifer Moreno, 38 anyos, na ngayon nakaratay pa sa isang paggamutan sa lungsod ng Dagupan. Ang bus driver naman ay kasalukuyang nasa kustodiya ng Lingayen Police Station para sa kaukulang disposisyon. Para sa MBC Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Bicol, patay ang driver ng isang delivery van matapos itong makasalpukan ang isang pampaserong bus sa bahagi ng Andaya Highway sa barangay GRS sa Ragay, Camarines Sur ng madaling araw kahapon. Ayon sa ulat ng PNP, galing sa Bicol ang van at papuntang Maynila naman ng makain ito ang linya ng bus na Patungo naman sa Bicol. Parehas ito mabilis ang patakbo ng dalawang sasakyan kaya matindi ang tinamong mga pinsala ng mga ito. Dead on the spot ang driver ng van at nagkawasak-wasak naman ang minamaneho nitong habang nasira naman ang kaliwang bahagi ng bus. Nagpatuloy ngayon ang investigasyon ngayon ng mga otoridad sa naturang aksidente. Para sa MBC TV Network News, ito si RH18 Roel Saldico. Sama-sama tayo, Pilipino!
Arestado ang dalawang suspek sa kasong pagpatay sa Barangay Bugasan, Matanog, Maguindanao del Norte sa tulong ng community na iparating sa kapulisan ng Matanog ang presensya ng dalawang kaduda-dudang tao sa kanilang barangay na agaran namang inaksyonan ng binuong joint elements. Inabutan ang dalawa sa lugar at sa mga nakuhang identification cards mula sa kanila, tumutugma ang pangalan at larawan ng dalawa sa file ng warrant of arrest na dala ng Matanog PNP sa kasong pagpatay nitong March 8, 2024 sa Sitio Bugasan Sur, Matanog, Maguindanao del Norte. No bail bond recommended para sa pansamantalang kalayaan ng dalawang suspek na ngayon nakakulong na sa Matanog Police Station. Sa pahayag mula kay Maguindanao del Norte Provincial Director Sultan Salman Sapal, walang lugar sa probinsya ng Maguindanao del Norte ang mga taong wanted sa batas dahil maging ang mga residente umano ay kusa nang nagre-report sa mga kahina-hinalang mga tao sa kanilang lugar. Para sa MBC TV Network News, ito si RH19, June Dimakutak mula sa Central Mindanao. Sama-sama tayo, Pilipino.